Alright mga idol. Ayan. Andito tayo sa ano, sa mag-iina. Ayan o. Hatiran natin ulit sila ng grocery galing kila kay Ma'am Ofelia. Ayan, pinati, pinabot sa atin kahapon. Ngayon, uh, tigil muna natin yung pagmamanok <laughs> at mag-charity muna tayo habang may nagbibigay ng sponsor. Ito po eh, ano, hindi natin hingi kay ma'am kusang binigay niyo kasi nga nakaugalian niya na pag umuwi siya binibigyan niya ng pagkain, ano, mga grocery at pamasko yung mga mag-iina. Umpisang nakilala niya na hindi niya na po ito pinabayaan. Ayan po. Ayan po yung bahay nila. At ito na may itsura natin. Napakaputik po ng daan dito, lalo na pag ganitong tag-ulan. Mahirap. Mahirap po talaga. At samahan niyo po ako at ihatid natin yung itong mga grocery na to. Ayan. Wala nang tulay. Patay. Hmm. Yeah. Yeah. Ayun oh. Adlaw. Niya naman ako nakapasyar. Kumusta lamang? Nadumduman mo si Ma'am Ofelia?
Oo.
Mga naghahatag siniyo. In, in kada sako kahapon kay pabalik naman siya sa U S.
Oo.
Hay, natrapal mo. Wala na.
Nasa sulod.
Ah, pag una ko di, di mo gagamit.
Ginamit man na.
Oh. Siya po si Ate Annabel. Ina ng apat na anak, isang lalaki, tatlong babae. At dito po sa barong-barong na ito sila nakatira. Siya lamang ang nagtataguyod sa kanyang mga anak dahil sa iniwan siya ng kanyang asawa. Ngunit hindi ito naging dahilan upang panghinaan siya ng loob para magpatuloy sa buhay. Bagaman mahirap ang kalagayan ay pinipilit pa rin niya na mapag-aral ang kanyang mga anak. Buti na lang sa tulong ng four P's at sa mga katulad ni Ma'am Ofelia Malong at sa iba pang mabubuting puso na nagpapaabot ng kanilang mga tulong, sila po ay nakakaraos sa kanilang pang-araw-araw.
Bilang isa sa nagbibigay tulong, ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo. Bagaman tayo ay nagpahinga sa ating pagcha-charity para makapag-focus sa ating munting hanap buhay, para rin sa aking pamilya, ako po ay nagagalak na meron pong mga hindi nakakalimot sa mga sa mag-iinang ito. Nakikita sa mukha ng mga anak ni Ate Annabel ang saya, lalo na nagdaan ng Pasko ay may natanggap silang regalo, mga groceries galing sa iyo, Ma'am Ofelia. Hinding hindi po ako magsasawa na magpasalamat sa iyo sa mga nagbibigay tulong sa mag-iina. Naway ngayong darating na bagong taon ay bigyan po tayo ng maraming blessing para tayo naman po ay makapagbigay kahit maliit para makapagdugtong sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Lalo na po at nag-aaral ang kanyang mga anak. Ayan naman po ang maganda dito kay Ate Annabel. Kahit po nag-iisa siya ay hindi niya pinapabayaan na tumigil sa pag-aaral ang kanyang mga anak. Pilit niya itong uh, itinataguyod at tinahatid pa dun sa school mismo sa araw-araw kahit naglalakad lang sila. Yan ang kagandahan dito kay Ate Annabel. At sana eh mas marami pang makapanood at makatulong sa mag-iinang to. Ako po naman ay nandito lang at handang magpaabot ng inyong mga tulong, at hindi rin po natin pwedeng pabayaan na lang na hanggang sa ganitong sitwasyon na lang sila. Sayang lang po at ang kanilang bahay ay hindi natin napaayos dahil po sa bawal at ayaw ng airport management. Ayan, sayang po at pinangako na po sana ni Ma'am Ofelia na siya na po ang bahala sa bahay. Nagkataon lang po na hindi po talaga pwede. Kaya ang ginagawa na lang natin hanggat maaari eh sinusuplayan natin siya ng trapal na magiging bubong sa kanyang bahay para hindi po sila matuluan. Tinanong ko naman po siya kanina kung mayroon pa siya, sabi niya pa daw ay meron pa at pinasok niya lang para hindi po agad mabulok. Ibig sabihin, iniingatan po talaga niya kung ano yung mga binibigay sa kanya. Ayan.
At maganda na yung sitwasyon ni Ate Annabel ngayon kasi nga hindi na siya masyadong nahiya at nakikipag-usap na. Lalo na yung mga bata, parang sanay na sila sa may mga pumupunta-puntang tao at hindi na sila nagtatago, hindi pares nung unang kita natin kay Ate Annabel at sa kanyang mga anak, eh parang takot sila sa tao. Ngayon, nakangiti na silang humaharap sa camera at nagpapasalamat sa mga pinaabot na mga regalo sa kanila. Na, sabihin mo kan ma'am. Salamat.
Salamat po kahit paano na may nalibangan na.
Uh, mga bata.
Oo.
Uh, di saka konsurusan o naman kung may paabot sa may. Ito ba si Ma'am Ofelia, Merry Christmas oh. Entra, bigyan ta daw yun si Ma'am. Ito bibi oh, nasa you know, you know, nyanyo na nakadukot.
Ano hindi bibi na ko ho?
Mao lang yun na nakadukot.
Yan.
Yan. Oh. Ay, ma'am, Merry Christmas daw oh. Hmm. Kamo lang diri na tulo. Aupat.
Apat.
Ah, okay. Mga na ako ha.
Sige, salamat.
Salamat to nun ha. Tapos trapal.
Mayo naman.
Di yung pa talaga, sigurado ka?
Yun o, tinambo na mo san kuan bado. Tsaka man lang kami dito talaga kay nag-eskwela no man.
Ah. Uh, oh, sige. Oo nga ni. Naimod tabaga ka mo permi sa barracks.
Hulat ko naman lang ito kung anong kuan kung totoo yun na ano nila. Asa ako wala akong problema.
Hmm. Di bale, basta kaon may pangapaabot, mapatod ko na lang diri ha. Salamat to nun ha.
Sige.
Ato na ako. Kay oh, malapo ko sa agihan. Bye-bye, bebe. Bye-bye.
Bye-bye.
Salamat.
Alright mga idol, ayan. Pauwi na tayo, ma'am. Uh, mission success po. Uh, hatid ko na yung gusto mong ipatid. At ako po ay uuwi na. At balik naman tayo sa manukan mga idol. Ayan. Ayan. Kahit pa paano eh nakapagbigay tayo ngayong taon. At maraming maraming salamat po sa mga sa mga sumusubaybay sa aking munting channel. Hanggang ngayon ay nandiyan pa rin po kayo. At pasensya na po at hindi ganun kadalas yung ating mga upload dahil po sa <laughs> nag-focus po tayo sa ating munting negosyo. Pangkabuhayan muna tayo mga idol, saka na tayo magbibigay pag medyo may kakayahan na tayo magbigay kahit konti. Sa ngayon, family first muna po tayo dahil kailangan natin ng bigyan ng magandang uh, bukas yung ating pamilya. Kaya sa ngayon, ayan, papasalamat tayo kay Ma'am Ofelia dahil hindi tayo nakakalimutan bigyan ng ano, pangbigay din sa mga ating mga tinutulungan dati at maging hanggang sa po hanggang ngayon din po. Ayan, maraming maraming salamat po Ma'am Ofelia. Ayan, kahit hindi kita hinihingian ng ano, ayan, hindi mo nakakalimutan yung ating tinutulungan. Ayan. Ang ganda lang po tignan pero maputik po yan. <laughs> Bumaon yung ating motor kanina. Ayan, mega mega love shoutout po sa lahat at maraming maraming salamat po. Um, uh, Merry Christmas and Happy New Year po sa atin lahat.